So check natin kung mainit. Nako, malamig. Ano ba itong mga tippler na to? Mga bano mag ano? Mga bano maglimlim. Dapat yata lagi ako may nakaabang na racing eh. Tapos sila yung maglilimlim.
Yan. So, bali ganito yung tinutukoy ko nung sa aking nakaraang video mga dre. So, lalagyan ko lang to. Ito yung timplahan ko. Lalagyan ko siya ng feeds. At dahil 23 na pala yung aking mga ibon, eh, 23 scoop ng feeds. And then, lalagyan ko siya ng isang salok ng gano'n ng Bitbit Pro. Ibubudbud kong ganyan. And then, binder. Lagay nito. Tapos, mekos-mekos. So, game. Ayan na siya. Dahan-dahan lang, baka matapon. Sayang. Oops. Yan. Hindi lang siya basta-basta binder. Meron din siyang sustansyang hatid. Diba? Kasi mekos-mekos na. Pwedeng i-shake. Pwedeng i-shake-shake. Pwedeng ihalo. Let's go.
Bago tayo tumuloy, shoutout muna kay Paulo Reyes ng Iloilo City at kay Maria Santos ng Manila. Mamaya ulit yung iba.
Ayun na guys oh. Dalawa na yung napisa. Ayun oh. Parehong Pakistani yan. Parehong Pakistani high flyer yan mga tol.
Ito, i-break ko na rin to kasi ang tagal na nilang walang itlog eh. Or ang tagal na nilang pares, ang tagal na nilang nandyan, hindi pa rin nangingitlog. Kasi ito, check muna natin. Wait lang. Tapos ito, nanghihinayang ako kasi parang ang tamad nila umupo. Tapos kada sasalatin ko yung ano, yung itlog nila eh hindi mainit. So check natin. Tingnan mo, ang lamig oh. Ang lamig ng itlog nila. Ipapasit ko na lang yata ulit eh. Kaso kanino? Ito kasi puno na eh oh. Tatlo yung itlog ng mga yan. Ito rin, tatlo yung itlog. Pero yung dalawa napisa na. Tapos yung isa sa kanila yon. Ito naman tatlo na. Tatlo na yung itlog nito. Tapos yung isa galing sa kanila. So check natin kung mainit. Nako, malamig. Ano ba itong mga tippler na to? Mga bano mag ano? Mga bano maglimlim. Dapat yata lagi ako may nakaabang na racing eh. Tapos sila yung maglilimlim. Wait lang. Tignan nyo guys. So maganda na may halong feeds yung ano nyo. Maganda na may halong feeds yung gagamitan nyo ng binder kasi matakaw sa ano, sa liquid yung feeds. So pag nabasa yan, didikit talaga kung ano man yung nilagay nyo. Kasi ito, dagdagan pa natin.
Yung mga naglilimlim. Upo-upo ka pa dyan, hindi naman mali naman yung ginagawa niya. Ayun oh. Nakaupo siya pero hindi niya tinatamaan yung itlog. Bano, mga bano. So, hintayin ko na lang matapos to. Hihintayin ko na lang matapos to mga to. Tapos, gagawin ko silang sitter. Pero ito, nakikita ko okay naman sila maglimlim ito. Basta hindi nawawala ng pagkain, uupo sila dyan. Yan, medyo pinapakiramdaman pa nila yung ano, yung lasa. Pero dagdagan natin para hindi sila tumayo. Ito rin. Kayo, hindi ko kayo dadagdagan. Wala naman kayong itlog eh. Ito, wala na akong duda rito. Wala na akong dapat ikatakot dito. Dahil alam ko yung itlog nito, malulog ano eh. Magaling maglimlim to eh. O, diba? Ang init ng itlog. Mainit yung itlog nila. Goods.
Bago ulit tayo magpatuloy, another shout out. Marco Villanueva ng Manila at Angelica Reyes ng Cebu City. Shout out at pagpatuloy na ulit natin ang vlog.
Ayan. So, kagaya din ng na-mention ko sa aking nakaraang video, paghihiwalay natin sila panandalian at i-recondition mga dre. So, uunahin natin to. Uunahin natin tong ihiwalay. At dito ko siya ilalagay. Tapos ito, itong ating mapoging agila. Pinakapogi sa lahat ng mga kalapati ko. Ayun o, pinakapogi. Diyan ka. Patikasan kayo ng mga barako dyan. Ayun o, barako lahat yan mga tol.
Another singit shout out na naman mga dre kay Jed Lim ng Baguio at kay Patricia Gomez ng Davao City mga dre.
Ito guys, dahan-dahan natin silipin yung mga tippler natin mga dre. Dahan-dahan natin silang silipin kung nakaupo ba sila. Ayun, nakaupo naman. Ngayon silipin naman natin yung isa. Dahan-dahan lang. Ito goods na. Ito goods din, nakaupo. Ang tanga oh, ang tanga umupo oh. Nakalabas yung itlog. Ang tanga umupo. Ang tanga-tanga.
Singit po ulit tong shout out kay Carlos Cruz. Ay hindi, Carlos Fernandez ng Cebu City at Nicole Cruz ng Iloilo City. Let's go!
Ito naman mga dre, pinaupuan ko sa kanila yung ano. Ayun na, ang tapang. So, ito, tippler yung ano. Dalawang itlog ni napisa, tippler mga dre. Goods na goods na. Pero meron pa silang isang nililimliman, yung sarili nilang itlog. So, bali tatlo yan mga dre. At kailangan pa talaga ng ibang kalapati. Ang ingay naman ng puki ng inang aso na yun. So, kailangan pa talaga ng ibang kalapati maglimlim. Kung hindi lang puno yan mga dre, ipapalimlim ko rin dyan yung ano eh.
Ito ang mga dapat nyong abangan mga dre. So umorder ako ng fake egg at saka ng incubator mga dre. So bali ang gagawin natin diskarte is every time na mangingitlog sila, papalitan natin ng fake egg. At yung tunay na itlog nila ay ilalagay natin sa incubator mga dre. Ngayon, kapag na-hatch na yung itlog nila gamit ang incubator, palihim natin papalitan yung fake egg ng napisa ng Tekalapats or YB offspring mga dre. At ito na. Nakikita nyo ba yan? To shift na siya oh, to shift. Yan. So nagdagdag lang ako ng mga ilang item para ano, para makuha yung discount. Pero goods din naman yung mga kailangan ko yan. Ito. Kailangan ko sa pang-vlog. Kailangan ko sa pang-vlog yan. Kasi ito pandurog ng ano, pandurog ng bawang. Tapos ito pang pamunas ng sapatos, pangsabitan ng gitara. Tapos ito lalagyan na ng mga singsing mga dre. So magagamit pa rin natin yan. Tapos ito nga yung incubator. Ayan.
So, ito yung presyo. Ayan. Tapos, naka-discount tayo mga dre. Dito rin. Yan o. So, yan ang mga hihintayin nyo sa akin mga dre. Ito, huling shoutout na mga dre. Kay Lisa Mendoza ng Baguio at kay Miguel Ramos ng Davao City. Maraming maraming salamat sa panonood. Happy flying! Let's go!